Yung feel mo ang moment. <laughs> Hello po mga kadilag.
Ay, kagwapo lang.
Magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay weekend po at wala pong pasok si Kagwapo lang. At kami po ngayon ay pupunta sa dagat. Bali maglalakad po kami. Tapos ay maliligo na din po. So let's go!
Let's go.
Papunta na po kami sa tabing dagat, mga kadilag. Ayan po at uh, nagsisimula na kaming maglakad.
Sakto. Maaga pala ngayong liliwanag, ano.
Oo. Oo.
Pero hindi pa po siya malayo, mga kadilag.
Umulan kagabi ay.
Ah, oo nga.
Mm-hmm.
So tayo po ay may dalang uh, pandesal sa kakape. At tayo ay magkakape rin dito mga kadilag. Pero tayo muna ay maglalakad-lakad.
Mm-hmm. Bali kami nag uh, motor papunta dito sa uh, dagat. Tapos eh, para mamaya pagbalik at katay maliligo. Hindi ka talamigin.
Hmm.
Gawa ng pag naglakad naman tayo eh.
Oo nga.
Malayo-layo.
Marami na rin po dito mga tao, mga kadilag. Kaya po talagang magsasummer na.
Oh, so yung weekend ay madaming pumupuntahan.
Hmm.
Sa iba yung mga taga-Infanta pa. Mga karatigan natin. Lantap na lantap han eh.
Mm, ganda.
Ibig sabihin po na yun ay walang kaalon-alon mga kadilag.
Para siyang after dito parang Peñalancha.
Oo nga.
Maliit.
Ay maliligo pagbalik mga kadilag.
Nagpaana si Logs.
Mm. Sarap sa paa.
Oo.
Iwas sa rayuma.
<laughs>
Para matanda na.
Kahapon ay nag-coastal clean up kayo, eh, honey.
Oo, kaya malinis na po dito mga kadilag.
Malinis ngayon, oo. Ang natitira na lang yung ilang mga kahoy-kahoy, oo.
Ilang mga, oo.
Oh, daming talikakas.
Oo nga, sabi. Grabe nga.
Ayan po.
Kagabi kayo may buwan eh.
Oo, pero pagka kabilugan talaga yung madaming ganay.
Mm.
Mahirap naman hulihin iyan.
Talikakas.
Oo.
Oo, talikakas na yun. Oh.
Maligil, maliliksi. Pwede pala si tatay. Kanina nasa amin lang. Ay, nasa pa tayo ni tatay.
Oo.
<laughs>
Hello po.
Maagap din si tatay pala.
Oo. Ah, wala po.
Wala pong isdahan eh.
Kami nga po naglalakad-lakad. <laughs> Ah, oo.
Oh.
A few inches later.
Kami po ay pabalik na mga kadilag.
Andito
Ni Kagwapo lang.
Kami po ay nakapunta na ng Sabangan.
Ah, ah. Kami naman ay maghahanap ng spot kung saan magkakape kami.
Oo.
Tapos ay maliligo.
Pwedeng liguan.
Ah. Maganda yung kakaunti ang tao. Dito, Logs, o doon?
Mhm. Pwede, kasi na lang kita maligo.
Di, okay lang. Oh, dami talagang talikakas ano. Ayan po, oh, grabe. May mga nagalaw. Pero di ko alam kung kita, kung pansin sa camera.
Oo, pero napakadami.
Oo, ay, oo nga.
Malalaki. Ano? Oo, malalaki.
Pag nalapit nga lang, ay nalusot sila.
Oo, sila natatakot.
Bibilis. Ayun.
Oo.
Oh, dami.
Daming talikakas. Dito pala malalaki.
Oo nga. May buwan, tama ka.
Oo, dahil may
Lumalabas sila ay pag may buwan. Makati doon na, sa banda doon, oh, may kakape. Pagkatapos ay maliligo.
ligo, ligo time.
Ngayon na lang ulit ako maliligo dito. Maganda kagwapo lang at nalim, nalilimhan.
Oo nga. Nalamig pati.
Nakahanap na po kami ng upuan. Na kahoy. Hmm. Kami may dala pong tasa. Tayo ay nakailang kilometer
Tayo pati ay Nagpapainit mga kadilag at healthy ito.
Mm.
Kailangan ng ating katawan ang magpainit. Uh, saka hindi pa naman gaya ng ating sabi, hindi naman siya yung ano ah, yung mainit na mainit. Makulimlim siya.
May dala po kaming kape.
Uh,
Alaman na ako plus may kape.
so ito ang pinakang thermos po namin.
<laughs>
<laughs> Coffee time!
Sa kanila Ate Chula, naiingatan ka pa yan.
Oo nga.
Akin na yun. Pahingi pa kaunti. Okay. Awaw. Mainit.
Ganda ng view pag ganun pagkakataon.
Mm. Maganda yung napwestuhan natin. Wala masyadong tao.
Oo.
Kakaunti po.
Hmm, hindi mo patungan ano.
May dala po kami ng pandesal. Dala ni Kagwapo lang.
Pandesal tayo mga kadilag.
Aray, aray, aray. Ay! Thank you po.
Ito po ay amin na rin pinalamanan.
<laughs> Sa bahay.
Itong pandesal.
Ng Skippy. Tapos corn sauce. Thank you po. Ah.
Wow.
Parang ko lang pala muna.
Ano yan, na-skip.
<laughs>
Bigyan natin dito.
Okay po, mga kadilag. Feel mo ang moment. <laughs>
<laughs> Napakatahimik.
Mm.
Payapa.
Kagandahan po dito sa amin. Sa aming barangay.
Mm.
Anytime eh, pwede po pumunta ng tabing dagat.
Mm.
<laughs> When you feel sad, happy, charot.
Wow.
Ang sarap ng coffee.
Sarap. Ayos yung pagkakatimpla.
Sasama po sana namin yung mga bata. Kaya lang kanina yung mga parang mga natutulog na.
Oo, mga tulog po mga kadilag.
Mm, hayaan mo lang makabawi sila.
Mm.
Wala na din pasok. Ay pagkakuha na eh, sila din ang madadalas magising ng maaga. Dahil nga may pasok. Minsan eh, four thirty pala, gising na yung mga yun, five.
Mm.
Tapos na po kaming magkape ni Kagwapo lang. Hinugasan niya din po yung tasa para daw po hindi malagkit. Saan tayo maliligo, banda?
Siguro doon.
Ah, sige.
At dito yung medyo malalim at ito'y sabangan.
Oo nga.
Let's go.
May aso. <laughs> Sakit ng aso. Taray ang pangalan.
Si Taray.
Kami po ay naglalakad-lakad. Kami daw ay sa medyo malapit, sabi ni Lugs.
Medyo malapit pero dun sa area na walang tao.
Tao po. Doon ay madaming tao sa may tapat. Nakapati may nagtitraining, han.
Oo.
Mga Coast Guard.
Ay, oo.
Oo. Ganda ng dagat. Lapit na ang Holy Week. Ilang araw na laang. Ay paniguradong dito sa amin kapuno na naman ng tao dito sa ating dagat.
Mm.
Ito yung isa din sa mga dinadayo, mga kadilag, gawa ng bukod sa malapit. O kumbaga si open for public ay walang entrance. Yung iba ay gusto din ng yung parang fresh yung ano ah, nilalangoyan nila, no running water.
Mm.
Mm. Mm. Dito naman sa amin napaka maaliwalas. Napaka magandang mag-swimming, honey Lugs. Dito sa atin kahit black sand, honey, ay bawing-bawi naman sa view.
Mm. Tama.
Sa bundok ang makikita.
Tama ka diyan.
Tsaka sa linis ng dagat.
Ayun.
Ayan, nakahanap na po kami ni Lugs ng spot na papaliguan. Kasi mabilis na maligot na kay mm masakit na sa balat.
Oo, nainit-init.
So yun po mga dala namin dito lang. Ah, maghuhubad ka?
Output nakaputi ako.
Ah, sige.
Ay itong bigay ni ng ating butihing sponsor ay iya.
Oo nga ah.
Lamig, ayos! Kaya
Paano, paano? <laughs> Isa pa. Hindi na po si Lugs. Ah, no. Para maaabot pala dito.
Kaya yung malalim.
Oh, ginhawa. Woo! Sarap maligo. Mga kadilag. Nakaka-relax.
Swimming time mga kadilag. Nakaka-enjoy. Saka ngayon po ay mag-aalas siyete pa lang, kaya hindi pa malanit ang init. Uh, paglangoy-langoy. Nakakapaglakad, nakakapagnilay. Wow.
Kala mo na may napakalalim ng nililiguan mo. Ano?
<laughs>
At umahon na ako mga kadilag. Bali kami po ni Kagwapo lang ay tapos ng maligo. Pauwi na sa bahay. Sakto lang ang atang uwi. Hindi pa gana yung kainit, oh. Bago pa lang sisikat. Siguro may factor din yung ano, ah, parang uulan.
Ah, hindi yung maulap lang.
Uh, tara. Tara, Lugski.
Let's go.
Sarap lang ganitong bandinghan eh.
Oo.
<laughs> Nakakatuwa. Lakad ulit. Nakay may nag-swimming din dito.
Oh, hi ho.
<laughs> Hi! Oh, <laughs> nagsipagsisidan, nahihiya ah. Eh, mga taga dito lang, ang mga kalala ko.
Ayan.
Taga-tapat. <laughs> Pabalik na po kami. Yeah, ganda din tingnan na atang ano ni Shadow.
Oo, oo nga.
<laughs> Naki, nagsiangatan na din yung mga tao, han eh.
Mm.
<laughs> Nag-enjoy ka naman.
Oo. Saka maganda itong paliligo natin, hindi mainit.
Oo. Narito na po kami sa bahay at binubuhusan po ni Logs yung motor. Ayan, dahil galing dagat. Si tatay pala'y narito na din. Nagwawalis. Naglakad ka din po, tatay. Ah, maalat ang dagat. Kaya binubuhusan.